Hi guys! Today is Black Saturday. Nangilin tayo. Pero I really cannot control myself na hindi gawin ang content na to. Kasi while I'm browsing my TikTok, I came across sa isang content na nandun si Marcoleta. Si Rodante Marcoleta. Oo. Alam ko siya, kilala ko siya anyway. Kasi he represented Sagip Party List, Social Amelioration and Genuine Intervention on Poverty. Ito ang ibig sabihin ng Sagip Party Lists. So kung titingnan natin, intervention on poverty. So dapat ang pinapakialaman niya ay ang pagsugpo or pag-intervene ng kapobrihan, kapobrihon, poverty ng mga kababayan nating nasa laylayan. Ano? Pero nagtataka kasi ako, bakit isa sa pinapanukala niyang batas na magiging batas ay ang House Bill 4633? Ito yung anti-crucifix bill. Nagtataka ako. Kasi nangilin ako ngayon, eh, Sabado Santo. Bakit? Anong koneksyon ng anti-crucifix bill sa pagsugpo o pag-intervene ng kahirapan? Rodante Marcoleta, alam ko naman. Oo. Na isa kang Iglesia ni Cristo. Sana naman, mga Iglesia ni Cristo, ma-call out nyo tong nilalang na to. Oo. Kasi, anong connect ng Sagip Party List mo? Oo, sa pagpasa ng bill ng anti-crucifix bill. Okay ka lang ba talaga, be? Okay, ikaw yung tinapon galing sa taas nung ano, magasik ng kasamaan at kadiliman. Nakakaloka. Ako bilang isang debotante Katoliko, I am being raised. I am raised by a Catholic ano, parents. Ah, meron sa'yo. Social amelioration and genuine intervention on poverty. Ang connect doon sa anti... Alam mo kaya, sana naman, no, mga kapatid kong iglesia, no, makulat-kulat nyo nga tong nilalang na to't nagpapatawa na. Tsaka ang alam ko, 15 anyos ka na dyan sa Kongreso, ano?
Ano nagagawa mo? At bakit lilipat ka sa Senado? Oo, eh pareho lang naman ang Kongreso at ang Senado ay lehislatibo, gagawa ng batas. Kasi tapos na termino mo? Oy, nagpupumilit kang makapasok sa Senado kasi kailangan mong mailagay yung iyong mga iniidolong poon para hindi ma-impeach. Kakaloka, ah. Kasi para sa amin, ito may tinuro nanay ko sa akin in celebration of Black Saturday. Merong sinabi ang nanay ko na hindi ko makalimu-kalimutang bersikulo. Ito ay ang 1 Corinthians 1:18. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Parang nakakainsulto lang din ba na isa ako sa mga naniniwala ng crucifix? Oo. Tapos magpasa ka ng isang bill na ganyan. Tapos ang nire-represent mong party list ay ang Sagip Party List. Again, social amelioration and genuine intervention on poverty. I-connect mo nga, Bi. Kaya minsan talaga, alisin na lang natin ang separation of church and state. Yung mga nakikialam, ginagamit yung sekto, ginagamit yung relihiyon. Eh di kung ganun-ganun, di nakikialam ka, ano? Eh di mag-tax na lang din ang mga simbahan at nang magkaliwanagan. O ano? At nang makaambag naman at naghihirap na ang bayan. Kaloka ka, Rodante. At yung mga yun, iiyak ka naman sa Kongreso. Oo. Ikaw pa naman yung bukod tanging gustong mag-contempt na hindi naman member ng komitiba. Tapos iboboto nyo yan, gawin yung senador. Ano talaga sa palagay nyo sa Senado natin? Clown? Magtigil nga kayo kung maka-PDP straight kayo. Oo. Ang magagawa ni Ipe? Anong magagawa ni Quiboloy? Magpa-practice sa Senado? Tigilan nyo nga ako. Kaloka.